Try ba natin kung crispy ba? Abo. Tingnan nyo mga kalitson, no? Kahit saan paluin, no? Pumuputok. Wow. Ito na mga kalitson, nag-start ng ating pangalawang litson. So nag-start tayo one twenty-four in the afternoon. So ito na yung pangalawang litson natin mga kalitson. So ito, pinabikot-ikot na natin. Yung isang litson natin na deliver na natin. So ito na naman ang tirahin natin mga kalitson. So mga kalitson, hantay. Ito na mga kalitson, pumula na ang ating litson. Ganito ang gawin nyo mga kalitson kung gusto nyo mag-crispy talaga yung balat ng litson nyo. Kailangan walang tagas yung ano, yung balat, yung pagtahi. Makinis talaga yung ano, yung balat ng litson. Sundan nyo ng trapo mga kalitson. Yun ang teknik para makinis at crispy yung balat ng yung litson. Yan ang mga kalitson para magandang tingnan. Yan idol, oh. Yan ang litson na gwapo-gwapo, kagwapa-gwapa. Parehas sa inyo. Oh, ito yung mga kalitson, oh. Ito yung litson natin ngayong araw, December twenty-eight. Ito yung pangalawang niluto natin ngayong araw. Yung una kanina na deliver na, kinakain na nga doon, oh. Pagpunta natin, hindi pa na hiwa-hiwa kaya may dalawang litson pala yung litson nila. May isa pala na nag-donate, inuna yung nag-donate kasi maagang dumating na ano na, nag, hindi, nagbahaw-bahaw na inuna nila yun. Kung sa atin may init-init pa, pinaulihin nila. Iwan ko kung nakain na yun kasi maraming bisita din. Ayan mga kalitson, no? Na ang ating litson. Mapula-pula na. Kaya sa mga gustong magpahabol dyan, magpahabol na kayo. Kaso wala tayong <laughs> baboy na available ngayon. Mga idol, sa totoo lang ngayon, uh, sabihin ko na lang yung baboy sa ngayon, paubusan na. Wala talagang ano, kung magpalitson kayo, kayo na lang maghanap ng baboy. Kasi wala talaga kami mahanap dito sa malapit sa amin. Kung mayroon man, mayroon dirasa, pero ano rin, sa, kung sa inyo, kung gusto niyo yung dirasa, ano, tag fifty kilos to sixty. Pero sa Bisaya sa ngayon, wala tayong mahanapan dito na. Ubos na ubos na talaga. Um, kahit yung mga idik ko nga na maliit, tinira pa ni, pinatos pa rin nila. Uh, kaya wala na talagang naiwan. May naiwan dito sa akin, ano na, eh, para sa akin na to sa thirty, may nakara ano dito. Pero sa ngayon wala talagang available na ano. So ito na lang yung last, oh. At saka yung para sa thirty na litson. At saka yung sa thirty-one, mayroon pa. Pero kung gusto niyo talaga magpahabol, magpaano na lang kayo mga kalitson, magpahanap na lang kayo ng baboy nyo o either Magpalitson Bili. I-P M nyo lang kami sa page namin o dito sa personal page ko, para personal account ko, para maano ko kayo. Kung gusto nyo talaga magpa-litson ng buo, either litson bili. Sa litson buo, wala na tayong available. Litson bili meron pa. Kasi mga litson bili, marami naman nagkakatay ng baboy araw-araw eh, kasi yung sa palengke. Pero yung Bisaya sa ngayon, wala. Wala tayong manapan kasi pinakyaw na ng <laughs> Iloilo at saka Kalibo. Para siguro sa ati-atihan at saka Dinagyang. Wala tayong mga So mga kalitson, yun lang. Uh, kung gusto nyo magpalitson, kayo na mga gano, hanap ng baboy. Kasi maglibor na lang kami. Mura lang. Pang presyong kaibigan. Yun lang mga kalitson. Ito na mga kalitson, no? Naka one hour and forty minutes tayo sa ating litson. Pat ano natin, try natin yung crispy be. Abo. Tingnan nyo mga litson, no? Kahit saan paluin, no? Pumuputok. Wow. Kunting ikot na lang mga kalitson, luto na itong litson natin, no? Kita mo, gwapo-gwapo, kagwapa-gwapa ang atong nga litson for today, December twenty-eight. Uh, again, volume na natin yung kalayo para kita nyo lahat ng apoy niya doon sa baba. Para lalong mag-crispy yung balat ng litson natin. Yan. Ito na mga kalitson, no? Luto ng ating litson. So, nag, uh, nandyan sa labas yung mag-pick up. Ipaano na lang natin. Tanggalin na natin sa apoy. Tama-tama din yung pagpunta niya, luto.